Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at Senator Tol. Nasa linya na po ng ating komunikasyon. Ang ating mga kapanayam ngayong umaga, Sentol, ay si Health Secretary Dr. Teodoro Herbosa. Magandang umaga po, Secretary Ted.
Magandang umaga, Sento. Magandang umaga sa mga taga-subaybay.
Ay, magandang umaga, Sec. Magandang umaga. Morning.
Yes, magandang umaga po.
Apo, Secretary Ted, opo, unahin na po namin ito, no? Kasi ilang bagyo yung nagdaan po sa atin, sunod-sunod po, ano, magmula pa nga po noong Setyembre. Kamusta po ang inyong monitoring, Secretary, dito po sa kaso ng mga leptospirosis doon sa mga binahang lugar, pati na rin po siguro yung dengue cases?
Tama po yan. No? Unang-una, yung dengue cases natin, talagang mas mataas na since last year sa same period, no? Yung October, November. Although, pababa tayo sa November, basically. At ang difference from last year, 81% increase, no? Siguro sa daming bagyo, talagang hindi na nakapaglinis ng kapaligiran yung mga kababayan natin at tuloy na dumami ang lamok sa mga naiipon na tubig, naiimbak na tubig, ano? So nagpapaalala tayo, no? Dumadami yung mga nagkakadengue, so kailangan mag-ingat yung mga kababayan. Ganun din yung lepto. Nag-umpisa na yung mga nire-report na lepto cases doon sa norte kasi yung anim nating bagyo, parang isang truck lang yung dinaanan. Eh. Sabi nga nila, parada ng mga bagyo. At meron na kaming mga report ng cases ng lepto doon sa Region 1, Region 2, at sa iba pang parte na dinaanan ng ating mga bagyo.
Sir, itong sa dengue and leptospirosis, although tumataas po ang kaso, pero yung fatalities po, yung mga namamatay, Doc Ted.
Oo. Oh, yan masasabi ko, mas mababa yung fatality rate. Actually, ang dengue po, mababa na ang fatality rate. And that is because of several things, no? Unang-una, magaling na yung ating mga doktor paggamot ng dengue. Pangalawa, siguro sa kaalaman na rin ng ating mga kababayan, nadadala kaagad yung mga bata. Karaniwan kasi ng nade-dengue, bata, no? Between 1 years old to 9 years old. So yung mga ibang previous dengue na, medyo may immunity na sila. Pag medyo nagkatatlong beses ka na nagka-dengue, parang meron ka ng self-immunity. Yung mga bata ngayon, mas madaling nadadiagnose kasi meron na rin tayong ginagamit na test, yung rapid test, yung NS1, no?
Ah. Aha. Kit, ano ho? Aha.
So pag nadala ka agad yung bata sa doktor, may simptomas ng mga pamamantal at saka lagnat na mataas, na Nadadiagnose agad. At dati nga napupuno pa ospital natin kasi inoobserbahan, sabi mukhang dengue.
Aha. Wow. Oo nga.
Ngayon, dahil dun sa testing, nasasabi kaagad ng doktor, ay hindi po dengue, baka trangkaso lang yan, pwedeng iuwi yan.
Opo. Wow. Aha. Ay.
Pagka naman nag-positive, nababantayan namin agad yung kanilang hydration at yung platelet count, no, para hindi napupunta sa dengue shock syndrome or yung bleeding.
Mhm, mhm. Mhm.
So yun palagay ko ang rason kung bakit mas konti na ang namamatay sa dengue.
Aha. Wow.
Although marami pa rin, libo pa rin yung nadadiagnose natin during this dengue season.
Yung kaso. Aha.
Itong bare months ang ating dengue season talaga.
Mhm.
Yan.
Mhm, mhm. So nakatulong ho yung ano pala, mga testing kit, ano po?
Correct, correct. So the rapid test kit really helps kasi dati pag ganitong panahon, napupuno yung ating mga ospital ng dengue cases, tapos yung ibang may sakit, sila yung nadi-displace.
Opo.
Naalala nyo, nangyari to sa COVID, tumaas yung ating tinatawag na excess deaths, yung mga namatay, hindi dahil sa COVID, kasi ayaw pumunta ng ospital dahil may COVID.
Mhm. Mhm, mhm. So ngayon, Secretary Ted, yun pong mga normal scene pagka ganitong season sa mga ospital na pati yung lobby ay ginagamit na rin po, ano, para opo, para doon.
Oo. And dyan malaking tulong yung ating yung testing.
Mhm. Mhm, mhm, mhm.
Kasi yung payo natin ngayon, daling maaga pagka nilagnat, mukhang suspicious sa dengue, may dengue sa kapitbahay, at nagkasimptomas ang anak nyo, ipakonsulta ka agad.
Aha.
Kasi pag nagagamot silang maaga, less ang chance nila mamatay.
Mhm.
Ang cases naman ng mortality ay yung late na dala.
Mhm.
Nadala nung nag-hemorrhage na, meron ng bleeding, dumudugo na sa ilong, sa ibang parte.
Opo. Aha, aha.
So yung pag early ang treatment, nasasalba natin yan. Ganon din ang istorya sa lepto. Yung kaya pag nalusong sa baha, lagi tayo nagre-remind sa kababayan at nagkaroon ka symptoms.
Okey.
Pag nilagnat ka ng high fever, masakit yung kasukasuan, at actually, nanilaw, medyo late na yun eh.
Mhm, mhm.
So,
Kumusta naman, Sec, kumusta naman yung mga pasyente na nakukonfine sa lepto? Paano naman po ang treatment nila doon?
oo. So ang storya sa lepto naman, pagka nagka-lepto ka, yung nilagnat, sumakit ang kasukasuan, at meron ng tinatawag na sepsis or poisoning ng dugo, naninilaw, namamatay yung liver at kidney. Yun yung problema namin. Pinupuno yung mga dialysis machine natin. Kasi nga, limitado din yan.
Ayun.
So, ang nadi-displace dyan yung mga laging nagdadialysis. So, ang nangyayari dyan, nagkagawa kami ng tinatawag na peritoneal dialysis. May pinapasok kaming needle or catheter dito sa tiyan at doon namin dinadaan yung pandialysis.
Mhm.
So, yun yung paraan para masalba sila. Kung hindi sila madadialysis, namamatay sila sa lepto. So, mahal, mahal gumamot ng kaso ng lepto. Kaya ako, pag Papaliwanag pagdating ng baha, talagang sabi ko, dapat hindi pupunta o lulusong sa baha, hindi naman kinakailangan. At kung mapalusong ka, nalilikas ka sa bahay mo, kailangan maligo at magsabon ka agad ng mga hita para mamatay yung mikrobyo at bumaba yung case ng pagkakaroon ng dengue.
Mhm.
Tapos yung mga may matatanda, yan, yung mga bata, yung huling Kristine, marami rin tayong namatay na, ay yung before Kristine, marami tayong namatay na mga bata, mga 30% ng cases of deaths namin doon. Below 18 years old. So, kung minsan, yun ang reminder natin at pumayag naman sa akin yung mga MMDA mayors.
Aha.
Eh, sabi, ayaw din namin ng mga bata naglalaro sa baha because of this dengue case.
Naku, oo nga. Nagtatampisaw, ano ho. Doc, yun palang, di ho ba yung leptospirosis, meron pong ano yan, yung prophylaxis? Ano nga ba?
Actually, meron nga, no, yung antibiotic siya. Pero ang antibiotic kasi, binibigay namin as a prescription drug. So meron tayong tinatawag na programa on antimicrobial resistance.
Mhm.
Kasi pag in-overuse mo, inabuso ang paggamit ng antibiotic, nagiging resistant yung mikrobyo, yung Leptospira bacteria.
Mhm.
And bibili pa tayo ng mas mahal. So ang ginagawa namin, binibigay lang to sa moderate risk at high risk. At yung criteria nun, sa doktor malalaman.
Hmm.
So ang payo namin, ang dapat magpatingin sa doktor, yung mga may sugat sa paa na lumusong sa baha, mas maganda pumunta sa doktor. Kasi nga, yan, isa sa criteria namin, riresetahan namin yan ng prophylactic dose.
Ah.
Doxycycline yon, yung antibiotic.
Doxycycline, oho, oho.
So medyo parang ano siya, prescription drug siya. Hindi siya pwedeng ipamigay. Pagka may bagyo nga, ang dami naghihingi sa akin. Ang binibigyan ko kadalasan ng supply namin, yung rescue.
Mhm.
Kasi kita mo naman yung trabaho ng ating rescue.
Oho.
Nakababad sila sa baha para mag-rescue. So yan, binibigyan ko talaga ng prophylaxis.
Mhm.
Yung population, ang sinasabi ko sa kanila, huwag kayong lumusong sa baha or pagka ano, malulusong kayo, magbota kayo, protektahan niyo yung sarili.
Mhm.
At kung may sugat kayo, huwag na kayong lumusong sa baha.
Oho.
Pero hindi solusyon yung bibigyan sila ng prophylaxis kasi nga, hindi naman siya 100% na hindi ka magkakadengue. Ano siya, parang prevention lang, pero ano, hindi naman siya foolproof, mga 80-90% lang ang protection niya. So I better give it to yung mga talagang kailangan, yung ating mga rescue people, yung mga social worker na nagdi-distribute ng mga ayuda sa mga area, sila ang binibigyan natin ito.
Mhm. Mhm. Oho. Secretary Ted, on another issue po, may mga bagong kaso po pala ng Mpox, ano, na-monitor sa Calabarzon?
Meron tayong tatlong suspected cases, yung isa sa BARMM, negative nung lumabas yung test sa ano.
Mhm. Mhm.
Yung dalawa sa ano, positive yon, yung two other cases from Calabarzon. Pero doon naman nanggaling yung many cases namin dito. Case 50, 51, 52 yata ito sa ating minomonitor. Tandaan natin, ano, yung Mpox na dineclare na public health emergency ay yung Clade 1B. Ito yung mas nakakamatay, kaya dineclare. Ang napipick up natin so far, since na-declare ito ng WHO, ay yung Clade 2. Ito yung self-limiting o gumagaling din. So, ang ano ko lang, ang good news ko, nakakuha na tayo ng Tecovirimat. Ito yung gamot para sa ating mga may Mpox. Ibibigay naman namin to doon sa may HIV na nagkaroon ng Mpox. So meron na tayong Tecovirimat at ang indication nito for people living with HIV. So good news yan. Meron siya tinatawag na compassionate special permit na naipasok natin kahit ito'y wala sa ating national formulary.
And then yung contact tracing, Secretary Ted, ano, yung normal protocol ninyo pagka may mga ganitong kaso kayo na nadedetect ay enforce po?
Correct. Ang ginagawa namin dyan, kinakausap yung merong case ng Mpox at hinahanap yung kanilang mga intimate contacts. At kadalasan naman, yung 50 plus na nakuha namin so far, hindi na sila nag-spread sa kanilang intimate contacts. So wala tayong link. Each one is parang hindi sila epidemiologically linked. Hindi siya yung parang nagsabog at kumalat yung dahil isang case may naging 10.
Aha.
So this shows us na talagang hindi naman ganun ka-contagious. Hindi kagaya nung panahon ng COVID, naalala nyo, mag-positive yung isa sa pamilya, sunod-sunod na yung mga kasama sa bahay ng isang pamilya.
Lahat positive na, oho.
Dito, hindi. Kahit may intimate contact, hindi rin lahat na nagiging contact nila nagkakaroon ng Mpox. Pero binabantayan namin sila.
Oho. Pero may monitoring kayo, Secretary Ted, kung paano ho nakuha o saan? Kasi dito sa Quezon City, sa massage
Yes, oo. Correct.
opo, establishment.
Basta, meron tayong key populations, men having sex with men pa rin ito.
Opo.
Very similar to doon sa spread ng HIV ngayon. Kasi yan ang naging findings namin eh. Nakita namin yung mga behaviors na nagko-cause high-risk behaviors. And ito yung nga yung sa ating mga spa, meron pala tayong mga guest relations na lalaki. Sa ating batas kasi, yung mga sex workers, natetest yan, pero women ang nakalagay doon sa batas. So yung ating mga LGU ngayon, maglalabas ng, anong tawag dito, ordinansya para every 2 weeks din natetest itong mga kababayan natin na nagwo-work dito sa mga spa na dedicated dito sa mga men or key populations na nagiging parang guest relations officers sila dyan sa mga spa na yan.
Okay po.
So, Secretary, meron bang nadetermina na yung mga cases nito ay galing abroad?
Yes.
Yung source, wala pa.
Oo, may dalawa doon sa 50 plus, yung isa galing Singapore at yung isa galing Thailand. So meron na rin kaming cases na abroad. So yun, binabantayan kaagad namin yun kasi baka yung galing abroad, yung clade 1 sinasabi namin. So very important sa amin pag nag-contact trace sa amin, yung galing 1 to 2 weeks, galing lang abroad.
Ah.
At yun, nire-report namin doon sa country na pinanggalingan, kagaya nung yung galing sa Singapore, ano rin yun, nag-spa din sa Singapore yon.
Hmm.
So nire-report namin doon sa Singapore. Ito yung tinatawag namin International Health Regulations. Ang mga bansa nagre-report sa isa't isa at sa WHO. Lahat ng findings ko, nire-report din namin sa World Health Organization para nagsishare tayo ng mga datos, nalalaman ko anong trend ng mga sakit.
Mhm.
Lalo ngayon, Secretary, itong dagsa yung mga kababayan natin nagbabalikan ngayong Pasko. So siguro meron
Ay, oo, tama.
Ah, yes.
sa may paano ang airport screening nito? Wala ito, hindi ito madedetermine sa airport, ano?
Mhm.
Kung magsa-self-declare sila, yung dinagdagan namin ng MPOX questions and ano yung e-travel, Senator.
Oo.
Tatlo yun eh, Bureau of Quarantine, Immigration, at saka Customs. Kaya yung mga tanong doon, either kung may dala ka, kung nagkasakit ka, nagkaroon ng simptomas, or ano. So yung questions doon sa e-travel, nagdagdag kami ng tanong doon na actually attributed sa possible MPOX. So pagka ganun, yung quarantine officers ng DOH, ito yung mga nakikita nyong nakatayo doon sa may thermometer pag naglalakad na kayo papasok. Sila yung mga nagbabantay sa sakit para sa Pilipinas. So heightened yung quarantine rules natin. Ano yan, talagang voluntary. Talagang if they declare, tutulungan natin sila ma-test, ma-isolate, at mag-prevent ng spread. Anyway, wala namang risk itong, wala namang kasing intimate contact sa eroplano, hindi kagaya ng COVID. Magsalita lang o umubo, mahahawa na yung mga katabi niya. So ito, hindi naman, kung nakadamit naman kayo at nang magkatabi kayo, hindi, ang chances mahawa ka ng MPOX eh mababa lang.
Very slim. Mhm. Okey.
Ayun.
Senator, ang gusto ko rin ipaliwanag, so yung MPOX kumakalat ng intimate spread.
Opo.
Yung dengue at yung lepto, parehong vector-borne illness yan. Ano ibig sabihin ng vector-borne? May ibang nagdadala ng sakit. Yung hindi ka mahahawa sa taong may dengue, pero mahahawa ka sa lamok na may dengue na kakagat sa'yo. So ang polisiya, yung sa lepto naman, mahahawa ka kung lumusong ka sa tubig na may ihi ng daga Or may kinain ka na tinapakan ng daga na may nakatapak sa ihi niya, no, na na-contaminate. So both of them are vector control, vector borne. Kaya ang solusyon dyan, vector control. So pababain mo yung bilang ng lamok at bilang ng daga. Kaya dun sa lepto, Senator, kinausap ko yung mga mayor.
Mhm.
Eh. Alam nyo, solid waste management ang issue ng pagtaas ng dengue.
Yes. Correct. Mhm.
Pagka ang mga LGU hindi maganda yung solid waste management at dumadating yung baha, nagkalat yung dami ng daga. Kasi yung daga nabubuhay dun sa solid waste. May pagkain sila doon. You know, so, importante talaga yung trash bin, yung mga solid waste.
Mhm.
Marami kasi tayo, Senator Tol, nakita niyo rin siguro to nung MMDA chairman kayo.
Ay, oo. Araw-araw ako dyan.
Nakatambak lang sa kanto yung ano.
Aha.
Naglilinis nga sila ng solid waste, pero nakatambak lang. Tapos, kung minsan hindi pipick upin ng truck.
Truck ng
Totoo.
So, pag umulan, dala na ng baha yun, lahat ng kalat na yon, kasama yung ihi ng daga.
basura. Minsan nakasabit pa sa mga puno.
Kaya ang taas ng ano natin, ng leptospirosis sa Metro Manila pagka binabaha tayo. So, nung inaral ko to, ang solusyon talaga, vector control, pababain mo yung numero ng daga. The best way to lower this rodent population ay maganda ang solid waste. Ibig sabihin nun, hindi nakakalat sa kalye.
Yes. Mhm.
Baka nga maganda, Senator Tol, pag may signal number 1 or 2, naglilinis na tayo nitong mga ano eh. Pinipick up na lahat itong mga kalat or basura na nasa daan or nasa mga barangay-barangay.
Mhm, mhm.
Ilagay sa trash bin siguro para hindi siya lumutang at maging source ng lepto.
Yes. Opo. Mhm. Alright.
Ayun, very informative, Secretary.
Mhm.
Marami nakarinig ngayon sa mga impormasyon na binigay nyo. Wala na akong masyadong ano, alam ko busy rin ito si Secretary Ted.
Opo.
Nako, napakaraming mga kinakaharap tayo.
Oo.
Yes po. Maraming salamat po, Secretary Herbosa. Opo, opo.
Maraming salamat po. Maraming salamat sa ating magandang umaga.
Secretary, maraming salamat at magandang umaga sa mga masisipag na taga DOH.